72 ka matest sa sa Osamis City Institute of Technology ang malampuso ang nga mitapos. Mar report si Bernard Texon. Agosto 30, 2024, malambos ang bigayon ang graduation o distribution sa mga toolkits o allowances sa 72 ka mga TISDA Tibet Scholars sa Osamis City Institute of Technology kung okset sa IBGT Compound Karangan Usami City din ang 72 ka mga scholars malipayong mitapos sa Cookery NC2 o Bread and Pastry Production NC2 programs. Happy, excited kay uh, dagal skills nga nakatunan eh, dagal po niyo ka ng memories nga makip na mo forever and ever. Una sa tanan, magpasalamat ko sa three pillars of our uh, uh Misamis Occidental uh, Governor Hindra S. Waminal, uh, Congressman Andrew Waminal, and our city mayor Indy Waminal. Uh, kung wala sila, wala kod Ang nasangpit nga commencement exercises sa 72 kong mga cookery and bread and pastry production graduates ang malampusong natigayon sa pagpangulo o pagdumala sa Oxit School Officials sama ni School Administrator Miss Lorna si Jimenez nga maoy ipahayag sa opening remarks samtang si School Registrar Miss Maria Rita Pabriga ang mipahigayon sa presentation of graduates for confirmation samtang si TISDA Misamis Occidental Provincial Director Dr. Sir Nuralin R. Rasul ang nag-confirm sa 72 testatibits tibits graduates o pagkatapos kipahigayon ang distribution of certificates, presentation and awarding of medals. Kung wala yun sila sir, wala po me, uh, wala ko and down to sa alagang asenso, Asin good for me, amis amis non. So dagang kain salamat. Maningkamot Jude. Uh, gamito na mga skills ganakatunan. Na siyempre... Uh, thankful na gud nga na, na dawat namo na, uh, na, skills then thankful na pud nga kanang isa misa nagka-privilege nga magkat on Si Mr. John Lukdor, ang Executive Assistant to the City Mayor for Barangay Affairs, sa ni Osami City Mayor Attorney Henry Waminal Jr., mao ang pinasudunggang nga mamumulong sa nasangpit nga graduation ceremony. Iyang ipahayag ang hugot nga suporta sa Asinso Osamis Administration sa mga bago migraduar na nga nagtinguha sa og o pagpalamo sa teknikal nga abilidad sa mga trabahante subay sa tema sa maong pagtapos kamo usamo sa mga swerte nga mga nag-apply ani kay daghan kay applicants aning pastry o cookery. Okay. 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 So this and with its theme of today of promoting and enhancing technical skills um to workers so a tune, no of the mission and the vision of Our mayor. Sa iyang mensahe, kipaabot ni Doktor ang iyang makanunayang tabang o suporta sa Team Asinso Osamis Administration inubanan sa aktibong kakugi o pagpaningkamot ni Mayor Henry Waminal diin malampuso nga napahimutang niini ang mga programa nga iyang itinguha alang sa mga katawhan. Kaya ba ka ba ka, kung sa ka pinangga ni Mayor Indy? Gusto ni Mayor Indy nga maka panginabuhian nga kamu kamu'y gipili, kay galanto, Senyor, hindi sa inyo nga makalampos mo o mahimong successful nga mga mga entrepreneurs o empleyado ba? Kung makapatrapagkapanrabaho mo. Dugang pa nga direktiba na himong malampuson subay sa 5M's mantra sa administrasyong team asinso nga mas kipalapran pa aron ang mga inisiyat positibo nga ilang gilatag alang sa mga misamisnon makahatag og dugang oportunidad alang sa matag usa So, inana ang panglantaw sa atong mayor, senior Attorney Indy Waminal. Of course, ang ato ang congressman, si congressman Ando, ang ato ang governor, si governor Henry. Kining mga tinguha nato sa misamisnon noon, kayo sa lima ka, pa, lima ka EMS region ang gibasihan. Sa pahayag ni Dr. Nuralin Rasul, iyang gibutyag ang pagka mahinungdanon sa mga skills o kahibalo na ilang nahibaloan na makahatag o dako na tabang ilabi na sa ilang panginabuhian. So atong paningkamutan na kaning enhanced skills, you have already the, the skills, the competencies, and the knowledge. Okay, so make use of it. Ato na siyang gamitin. Nga kaning ato ang mga kahibalo ato ni siyang makakreata o panginabuhi. It will be a livelihood, okay, negosyo, entrepreneurship, or preparing you to become entrepreneurs. Ang Breed and Pastry Production NC2 program nga gila gi ng importante alang sa ekonomikanong pag-uswag sa syudad, maghatag sa mga estudyante sa mga angay nga kahanas nga makapadasig kanila sa nagmalambuong industriya sa kulinaria og hospitality. Ang BPP og ang cookery isa na siya program ng area-based demand and skills priority drisa sa Uzames. So, akong gi... Uh, nanawagan ko sa tanan ng mga misa misno at nga modulta sa ato ang mga private uh, Tibet accredited schools nga nakalocate diri sa ato ang first o second district ang scholarship grants nga gihatag sa TESDA maghatag og higayon sa mga angayan nga individual nga makakuha sa dekalidad ng edukasyon taliwala sa kawadon sa pinansyal. Usa din ni TESDA step scholarship diin aduna silay madawat nga mga allowances og starting toolkits. So kung step isa lang ni siya ka program nga mag-cater ni siya og self-employment through entrepreneurship. So, na siya libre nga training, li uh, libre nga assessment, libre nga training support fund, allowance, ug libre nga starter toolkits. Kina yung magpakita lamang sa walay puas nga pagpaningkamot sa lokal nga leader. Araw masiguro nga ang matag ni adunay kahigayunan nga mulambo ug maasinso sa ilang panginabuhian. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Dixon. Salamat Bernal.